Ito na ang panimula ng panira ko sa'yo. Ginagalit mo ako, lumalaki ng iyong ulo. Masyado nang marami ang hangin sa katawan. Kailangan ng kalusin ang iyong pangalan. Sa larangan ng rap, hindi ka nababagay. Dahil sa amin pa lang, hindi ka na makasabay. Kahit naman baguhan, ay di kami padadaig sa mga salot na nagkalat dito sa daigdig. Kaya kailangan ng tapusin ang iyong katangahan para di na makahawa ang iyong kabobohan.
Di ba tama nga naman, ang bobo niyang tanga? Ako'y nasusuka dahil mabaho hininga. Kaya pwede ba tigilan mo ang pag-aatake? Hanggat kami nandito, hindi ka aabante.
Kaya mag-ipon ka muna ng sarili mong lakas para pag tayo'y nagharap, marami kang maibigkas.
Kakay Bibiyaw at makinig.
Makinig!
Kakay Omay at bumalik.
Bumalik!
Kakay Nico at makinig.
Para matuto ang sarili na igalang ang batas.
Bumalik!
Kakay Bibiyaw at makinig.
Makinig!
Kakay Omay at bumalik.
Bumalik!
Kakay Nico at makinig.
Para matuto ang sarili na igalang ang batas. Bumalik na ang paggawa ko sa mikropono. Ito rin ang simula ng panira ko sa'yo. Ang batas sa mundo ay hindi mo sinunod. Sa tira ko sa'yo, siguradong luluhod. Maging yabo ka lang kapag ako nang tumula. Tumabi ka nga baka ikaw ay mabangga. At lilipa rin ng hangin sa sariling kahanginan. Wala pang napasikat, ika'y nagyayabang. Lumaki ang ulo kasing laki ng katawan. Sa'yo wala na akong makita, puro kayabangan. Ang ganda ng pakisama ko bilang kaibigan. Ginalit mo ako, isa ka na lang kalaban.
Kakay Bibiyaw at makinig.
Makinig!
Kakay Omay at bumalik.
Bumalik!
Kakay Nico at makinig.
Para matuto ang sarili na igalang ang batas.
Bumalik!
Kakay Bibiyaw at makinig.
Makinig!
Kakay Omay at bumalik.
Bumalik!
Kakay Nico at makinig.
Para matuto ang sarili na igalang ang batas.
Ito na ang simula ng iyong pagtatapos. Saluhin mo tira namin, ito ay tatagos. Makinig ka na lang at iyong sauluhin. Bibigyan ka ng aral para di ka na mabitin. Sa tira ko sa iyo, ikaw ay malulumpo. At katulad ng iba, ako'y irerespeto mo. At gagawin mo ako na para bang santo. Ika'y sesermonan para humalik sa paa ko. Tayo ay luluhod at magdarasal lahat. Hihingi ka ng partida para ikaw ay umangat. Ito na katapusan ng pagtira sa ungas. Wala ka na magagawa, wag na mag-angas.
Bumalik!
Kakay Bibiyaw at makinig.
Makinig!
Kakay Omay at bumalik.
Bumalik!
Kakay Nico at makinig.
Para matuto ang sarili na igalang ang batas.
Bumalik!
Kakay Bibiyaw at makinig.
Makinig!
Kakay Omay at bumalik.
Bumalik!
Kakay Nico at makinig.
Para matuto ang sarili na igalang ang batas.
Bumalik!
Kakay Bibiyaw at makinig.
Makinig!
Kakay Omay at bumalik.
Bumalik!
Kakay Nico at makinig.
Para matuto ang sarili na igalang ang batas.
Bumalik!
Kakay Bibiyaw at makinig.
Makinig!
Kakay Omay at bumalik.
Bumalik!
Kakay Nico at makinig.
Para matuto ang sarili na igalang ang batas.
Bumalik at makinig, bumalik at makinig, makinig at bumalik, makinig at bumalik, bumalik at makinig, makinig at bumalik.
Pag tinira mo kami, eto na ang iyong wakas.